Served and sacrificed for this cause until it bore the fruit of independence. He came by power by inducing over 200 million people to coordinate mind and body in a spirit of harmony for a definite purpose, freedom through non-violence. In history, the majority of national heroes are warriors. But Gandhi ended British rule over his native India without striking a single blow. Walang rahas. 200 million people, mas marami sa atin. Pero nakamit ni Gandhi ang kanyang mithiin na kalayaan. In history, the majority of national heroes are warriors, but Gandhi ended British rule by using the principle of non-violence. In short, Gandhi accomplished a miracle. For it is a miracle when he influenced the minds of millions of people, not by force or coercion, but through unity in spirit, in the spirit of faith and love, and achieved this astounding feat. His good traits gained him a tremendous voice of influence that led to India's independence. Some observers call him a master politician. Some believe him to be a saint. But to the millions of Hindus, he was their beloved Mahatma, meaning great soul. So yan po, dyan na po magtatapos ang aking speech, mga kapatid. Atin po isigaw, Duterte! Duterte! Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi.
Maraming salamat sa kapatid nating mga Muslim. EDSA mag-ingay! Allahu Akbar! Ah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maraming salamat. Ang sunod po na magsasalita po, mga kabisbibig, mga kababayan ko, bigyan po natin sa ng pagkakataon, si Ka Ilman! Nasaan niya, sir? Pakilala po, sir. Diyan na lang siguro, sir. Diyan ka na lang.
Isang mahalap na pagbati at isang rebolusyonaryong pagbati sa ating lahat. Kaskalao tayong dapat lumaban sa yugto ng kasaysayan natin kung saan ang mga manggagawa ay patuloy na kanilang inaalipin. Bukas po ay kaarawan ng ating dakilang bayani, Andres Bonifacio.
Hanggang ngayon, mga kasama, mga kamanggagawa, hindi pa po nakikita ang bungo at ang buto ng ating yumaong dakilang Andres Bonifacio. Sino ang pumatay kay Andres Bonifacio? Mga kapwa Pilipino na merong kakutsabaan, nagkakantutan sa mga dayuhang Amerikano. At hanggang ngayon, mga kasama, ang mga taksil at traidor ng mga Pilipino sa pamumuno ng mga nandiyan sa Malacanang, sa Kongreso at sa Senado at sa kanilang mga taksil na mga local government units. Yan po ang taksil sa ating bayan. Yan ang traidor at yan ang papatay sa mga Pilipino katulad ng pinatay nila si Andres Bonifacio. Kaya mga kasama, masasabi natin, ayaw natin ng madugong rebolusyon. Ang gusto natin mapayapang rebolusyon kung saan ito'y patunay noong 1986. Mga kasama, kung hindi niyo po maitatanong, ako po si Nick Erman, 14 na taong national spokesperson ng Kilusang Mayo 1. Ako po ay dating komunista sa Legal Front Organization ng Kilusang Mayo 1. Ako po kasama ng mga libo-libo manggagawa. Noong February 25, noong EDSA Revolution so-called, tayo po ang naunang-unang nagpunta at nagresponde sa panawagan ni Cardinal Sin. Bakit kanyo? Sapagkat ang liderato ng Kilusang Mayo 1 noon at that time, nabubuhay pa ang ating bayani na si Atty. Rolando Olalia na pinatay ng gobyerno ni Aquino. Mga kasama, tayo po habang nagkakaroon ng isang hidwaan sa loob ng liderato ni Marcos, ng matandang Marcos, laban dito kay Enrile. Nalaman nila Enrile na tayo ay maglulunsad ng isang pambansang kilos protesta, National General Strike ng mga manggagawa. Alam niyo niyan po ninyo, sa panahon noon, ang Kilusang Mayo 1 lang po ang siyang tangi na sa lansangan sa buong Pilipinas upang organisahin, pakilusin at ibukasin o bigyan ng kamulatan ang mga manggagawa. At yan po sa kalungkutan natin lahat, lalong-lalo na ako, naggamit tayo ng mga dilawan na nakikipagkantutan atong mga komunista sa mga dilawan.
I'm sorry po. I'm sorry po. Wala na po akong magamit na adjective kung paano ko i-demonstrate ang isang tunay na larawan ng ating pamahalaan. Mga kasama, huwag natin kalilimutan, ang tunay na kalaban ng sambayanang Pilipino ay ang mga dayuhan. 333 years ang mga Kastila at noong 1996 na 1898, 1990, ibinigay ng Kastila sa mga Amerikano ang kanilang pagsasamantala at pang-aapi sa mga Pilipino. Kaya si Bonifacio ang siyang namuno ng rebolusyon in 1896. Pero anong ginawa ng mga Kastila? Ang sabi nila, pakinggan po natin to. I'm sorry po, I'm sorry. Mga napakahalaga po nito. Nung 1898, 1999, nakipag-ututan dila at nakipagkantutan ang mga Amerika at ng Kastila at binenta sa 20 worth $20 million ang Pilipinas. Kaya sa noon hanggang ngayon, 1901, 1902, nagtayo dito ng US government ang mga Amerika dito sa Pilipinas. At hanggang ngayon, sila ay umiiral ng kanilang pagsasamantala sa atin. Mga kasama, ayaw natin ng rebolusyon. Pero ayaw natin na madugo ang pagbabago. Pero ano magagawa natin? Sa pulpanong panahon, hanggang ngayon, madugo na ang terorismo na ina-apply ng sistema ng gobyerno na kontrolado ng Amerika at ng CIA dito sa ating bansa. Ang CIA, ang Amerika, ang siyang author ng lahat na ito. Tandaan po natin, mga kasama, merong tinatawag na low intensity conflict. Ano po ang ibig sabihin ng low intensity conflict na isang patakaran ng CIA? Yan po ay guluhin ang Pilipino sa kapwa Pilipino. Sila mag-uudyok na tayo mga Pilipino ay mag-away-away. Mga kasama, tayo po, bago ako magtapos, saludo ako kay Kapitan Dado at kay Colonel Mitran. Palakpakan natin at buhayin natin ang kanilang paninindigan para sa tunay na pagbabago. Bakit ko nasabi yan? Bakit ko nasabi yan, mga kasama?
Sa loob ng 20 taon ng aking pakikibaka sa lansangan, sapul pa nung ako'y estudyante, hanggang ngayon bilang isang senior citizen na, 75 years old na po ako. Pero hindi ako titigil ng pakikibaka sa lansangan kasama ang mga bayan. Kasama natin si Dado. Alam niyo kung bakit? Dahil kasi sa panahon nung kami ay nasa lansangan, wala kami nakita at nakasama na mga militar na nanindigan na makabayang militar na katulad ni Ka Dado at ni Ka Metran. Kaninang umaga, mga kasama, meron na tumawag sa akin mula sa Region 9, isang dating komunista, isang dating NPA. Ito na lang po. Kaninang umaga, meron tumawag sa akin isang dating komunista na noong panahon ni Gloria ay sumama sa kanyang administrasyon. At sinabi nila, sabi niya sa akin, "Ka Nick, pakisabi kay Kapitan Dado at saka kay Colonel Mitran, yung mga kasama natin dito sa Region 9, lahat ng mga dating mga NPA na kasama ngayon ng mga retired officers ng pinakamataas ay colonel, ay handang-handa sila na sumama." Kaya palakpakan natin po ang mga militar, na mga patriotic militar na kasama natin sa pakikibaka, mga kasama, ang sinabi po kanina ni kasamang Dado. Para bang ang equation ko dyan o ang aking analogy dyan ay parang isang